O guys, mga untag bulanghoy guys. Ano, kain ba kayo ng kamuting kahoy sa Tagalog, bulanghoy sa Bisaya? Oh, ayan guys, oh. Oh, kain tayo. At merienda natin. Bulanghoy gikan sa muto. Dito sa muto ni <laughs> Nanay Suling ug ni Tatay Baloy ba. Kay daghan kay sila, marami silang dito doon puno no ng kamuting kahoy doon sa bundok ba guys. Kwento ko. <laughs> Lagi kaming nangunguha doon sa bundok. May lupa ng yung ninang namin sa kasal. Yun. Maliliit pa lang kami, doon kami laging nanghihingi. Hinihingi lang namin, hindi namin binabayaran. <laughs> Kasi marami. Kung gusto namin kumain ng ganito, kamuting kahoy, oh, punta lang kami mga siguro mga 1 kilometro siguro mula sa amin o mahigit. Tapos mula sa bahay na nila, akyat kami doon sa bundok. Kasi nandoon yung taniman nila ng kamuting kahoy. O, di manguha lang kami doon. Manguha lang kahit anong dami ang kunin namin, yung kaya naming mabuhat pag uwi. Magdala kami ng sako. Lagi kaming kumakain ng ganito guys. Nung maliliit pa kami. Kaya hanggang ngayon hinahanap-hanap ko yan. Ito. Kamuting kahoy. Hindi ko lang alam kung meron pa ngayon. Sa likod ng bahay ni shout out ni Ma'am Emlyn Ricafort. Alam mo, Emlyn Ricafort. <laughs> Marami pa bang ganito dyan? <laughs> Emlyn Ricafort Guzman. Lola niya ang may-ari ng hinihingian namin ng ganito kamuting kahoy. Nasa likod ng bahay nila, pero paakyat kasi bundok. Yung bahay nila nasa baba sa patag. Tapos yung likod ng bahay nila, Yan yung may bundok doon sa likod ng bahay nila. Doon kami nangunguha. Nanghihingi. Walang bayad kasi ano, kapatid ng mama ko. Kapatid ng mama ko yung may-ari. Kaya nanghihingi lang kami, papunta lang kami doon. Kung wala kaming pambiling bigas, pag wala kaming bigas, o ito, pupunta kami. Kasi nung maliliit kami, kamote at saka saging, yun yung pampalit namin sa bigas. Pag maubusan ng bigas. Okay guys, thank you for watching. Bye.